Previously on PapaPetz T V. <laughs> Char. <laughs>
So ito na nga mga paps, narating natin ang palengke ng Siniloan. Uh, quick stop over muna para mamili ng babaunin sa ilog. At saka konting breakfast na lang muna.
Mga paps, nasa loob na tayo ng palengke. Hanap muna ng makainan. Problema, dapat pagkain na veggie.
Ikaw lang naman ang maselan eh.
Doon, marami pang karinderya doon.
Dry market.
So,
Asa yung helmet mo?
nilagay ko sa ano, inipit ko sa helmet holder. Sa upuan. Wala bang ganun sa'yo? Ah. Oo, kayo ng bagong motor. <laughs>
Hindi na-update yung motor niya eh. Yung SIM card niya yung malalaki pa.
Hanggang i O S fifteen lang yan. <laughs> Yun, dun doon karinderya. Salamat, boss. Hanap ng karinderya na may gulay.
Hi guys.
Hello, vlog. Welcome to my guys. Ito mga guys ko to. <laughs>
Ito mga kamote.
Mga kamote.
Sa Siniloan. Ito mga kamote.
Mamaya, papa. Papalamig tayo sa ilog. Ba't walang karinderya rito na ano? Saan ba may karinderya rito? Kayo, mag-burger na kayo. Burger na kayo. Ako. Okay na ako dun sa mga... Kahit tumais lang nga pala sa akin, no? Magkano, boss?
Yellow po din.
Ah, uh, yung pong yellow.
Yellow, thirty. May twenty din mali.
Ah, okay. Talagit po ah. Balikan ko kayo. Ito pala sa loob.
Kakain ka ba, Andre?
Hindi na nagmamadali. Beer? Ewan sa inyo. Para ano yata? Bawal marinig sa vlog yun pag may alak. <laughs>
Overnight doon tayo.
Hindi, Jun, mamaya pauwi natin. Mamaya pauwi natin.
Bili pa tayo. Bili, bili ako. Bili ako.
Hindi, mag-ihaw na lang nga tayo niyan. Ganyan ang bibili natin tilapia. Para papakin lang natin.
Hindi ako marunong mag-iyaw.
Oh, madali lang. Hmm, tara, let's go.
A few moments later.
Yung tilapia, sabi mo. Oh, wala yata ang tilapia. Ba't walang tilapia?
Ah.
Ah, doon pala may, meron palang ano, kanya-kanyang lugar pala yung tilapia.
Ba tayo?
Ayan po, tilapia po.
Yung tilapia ng tisoy.
Ito po, Tisoy.
Ah, ito pala.
Ayan po, Tisoy.
Ano, tingnan sa kabila. Oh, dito. Oh, pareho lang. Pagkano pa?
one ten po.
one ten ang kilo? Okay.
Ito po, one seventy.
Ah, mas mahal to. Galing to ng, ito po, Batangas.
Ha? Batangas po.
Ito, Laguna.
Opo.
Oh, okay.
Dito lang po.
O, dito tayo sa Laguna. Galing na tayo ng Batangas eh.
O, sir.
Mga, magkano? one ten?
one ten na lang po ang kilo.
one hundred na lang. Tatlong kilo.
Sir, gawin mo naman, ano, three twenty. Tatlong kilo. Para mo nang may Oo, sir.
Sampung piso lang po natawad. <laughs>
Tali po sa hinaing naman yun, sir.
Tatlo na eh. Oh, you know, one and one fourth.
Opo. Di one thirty na lang.
one thirty. Okay. Oo, may halong dagat.
May halong dagat-dagat.
Tama. May halong, ano, may dagang alat. Oo nga.
Salamat po.
Thank you.
Salamat po.
Ito gulay. Pipino nga. Ah, sibuyas din.
Itong sibuyas na lang.
Tapos puting sibuyas.
Yan. Das mangga.
Mangga? May mangga ba? Wala mangga.
Ayun, Indian mango.
Mangga tayo ah.
Suka ba? Suka? Maliit na suka? Ah, suka maliit.
Yung kasi na.
Sashimi nga.
Asin pre.
Asin, ano, talagang pisong asin.
Piso. May, may piso pa bang asin ngayon?
Oo, meron pa yan.
Sampu lang po.
Ha?
Ay, ano ka, panahon pa ng mga kanya.
Ang dami. Ah, sige, sige, okay.
Asin yung ilog.
Hindi, yung mas maliit pa na suka.
Ano eh.
Ayan, ganon. Ah, sige yan. Toyo suka pala eh. Okay yan.
Sili pala. Kahit na konting pirasong ano lang, labuyo. Ito pala oh, mangga.
May malalaki yan, sir. Mura lang yan.
O, di hanapan mo kami malaki. Magkano kilo niyan?
forty lang.
O, di ba? Mga ano lang, one fourth. Oh, hindi, joke lang. Ano lang. Hindi, ano, kalahati lang.
May pambalat ka.
May kutsilyo ako.
Kalahati lang. Ito malalaki. Eh, may kutsilyo ka ba?
Ah, may dala akong kutsilyo. Siyempre, peppers. <laughs> Baril lang wala. Ganban. Magkano po lahat?
one hundred ten.
one hundred ten.
May ten pesos ka lang, sir.
Meron. Thank you.
Sir, gulay!
Okay.
Sir, gulay po. Sibuyas, kuya.
Tapos na po.
Picture tayo dyan. Send mo na lang sa D C.
Ang ano? Uling, uling. Ayan, uling. Uling yata ito eh. Uling po. Magkano po? Ay, ano ba yun? Bakit ko binigay? Thank you.
So yun na nga mga paps, tapos na tayo mamalengke. Nakapag-breakfast na rin. So tuloy na tayo sa ilog. Mga less than five kilometers away na lang ito. Bali ang i- isi-search nyo na lang sa Google nga pala ay Buruwisan Falls Jump Off Point para yun na yung papasok na kanto papunta dun sa ilog. Let's go!
A few moments later.
Eh, good afternoon.
Tanghali.
Hindi po kami aakyat. Punta lang kami kay Heidi.
Kay Heidi po.
Ah, hindi na kami magre-register. Hindi na ko aakyat.
Ay, hindi po kayo mga maliligo sa puting bato.
Saan po yun?
O, dyan lang din po. Malapit.
Doon sa dulo?
Hmm.
Puting bato bang tawag doon?
Hmm.
Ah, maliligo na lang sa dulo. Or sa dam.
Mag-entrance.
Sa dam lang kasi siguro maliligo.
Mag-entrance pa rin kayo.
Ah, mag-entrance pa rin kahit sa dam lang. Pero ibang entrance ng pag-akyat at sa ligo.
Ah, ga- ganun pa rin naman po.
Ah, pareho lang. Entrance pa rin.
Ang pinagkaiba lang po kasi pag umakyat doon, kailangan may tour guide.
Lahat ng papasok. Ah, okay. Pero kung maliligo lang.
Doon na tayo sa baba?
Opo, may entrance pa rin.
Oh, pero may entrance. Ano pa rin?
Okay.
Okay, sige.
one fifty kayong tatlo.
Okay, sige.
Magkano?
one fifty.
Saan ba yung sa Mount Romelo? Yung malaking falls.
Yun, yun. Yung maraming falls, Buruwisan.
Okay, yung inaakit natin na ugat.
Yun. Dun. Dito mo na.
Hindi, saan yung nagkakabayo kami?
Ayan, naka-picture yan. Naka-video yan. Okay, bye-bye. Oh, just shut, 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 shut.
Eh, sa cellphone ni John.
Oh, yan, shut, shut mo dyan. Hindi naman nakita yung Buruwisan. Okay.
Ano yung ginaguide sa'yo? Saan?
So ayun na nga mga paps, narating na rin natin ang area ng ilog. Puting ilog pala ang tawag dito, ngayon ko lang nalaman. And doon nga pala sa entrance fee, actually dati wala namang bayad pag halimbawa maliligo lang sa ilog o sa dam. Ang magbabayad lang ng entrance sa registration, yung mga akyat ng Mount Romelo. Kasi dito rin ang jump off point ng Mount Romelo. Bale magbibigay din tayo ng idea sa mga gustong umakyat ng Mount Romelo. Meron tayong kakausapin na magkano na nga ba ang rate ngayon ng pag-akyat. Kasali na yung mga bayad sa guide at kung ano pang mga fee na kailangan. So hanggang dito na lang muna itong video natin mga paps. Abangan ng part four. Let's go!